Yo, what's up sa inyo mga kapadyak? Ako nga po pala si Jade Cycling at sa video na ito mga kapadyak ay may re-review tayong isang bike tools at walang iba kundi itong Allen wrench. At sa video na ito mga kapadyak ay may ipagko-compare tayo kung alin nga ba ang mas maganda. Ito nga bang multi-tool na Allen wrench or itong hiwalay-hiwalay na Allen wrench. Ayan ang pag-uusapan natin sa video na ito. Break it down! So ayun nga mga kapadyak, simulan na natin ang pagbibideo. So ang i-review pala natin mga kapadyak is itong nabili kong Allen wrench. Yan. Kung makikita nyo mga kapadyak ay naka-box pa siya. Ayan, box yan. Yan. At kung makikita nyo yung tatak niya pala is Mactech U S A. Yan. Mactech U S A. At nabili ko yan sa Quiapo mga kapadyak. At ito mga kapadyak, tingnan nyo ah. Color black yan mga kapadyak. Yan. Allen wrench siya. Ito ay pwede natin gamitin sa mga bike natin mga kapadyak. So tara, buksan na natin to mga kapadyak. Paano nga ba buksan to? Yan. Ganito. Alang mga kapadyak. Ito na mga kapadyak. Charan! Ayan. Ayan mga kapadyak, ganito yung itsura niya. Mactech U S A. At meron siyang nine pieces daw. Yan, nine pieces. Yan. nine pieces. Tapos yung nandito, di ko alam yan. Basta, di ko alam. At saka kung makikita nyo mga kapadyak, may mga nababasa ba kayo mga ganyan? Di ko maintindihan yan mga kapadyak. Juego de los Vestos extra largo, la ves allen largas con punta de bola. Eh, yan. Pero pabayaan na natin yan. Dito tayo mga kapadyak, mag-focus sa Mactech U S A na Allen wrench. At kung makikita nyo mga kapadyak, color black siya. At ito talaga mga kapadyak, pure steel talaga ito mga kapadyak. Ang kinagandahan dito, yan, may size siyang ten. Yan, ten, eight, six, five, four, three, two point five, two, and one point five. Makikita naman natin dito mga kapadyak. Ayan. Yan, makikita natin dyan mga kapadyak. Ang kinagandahan dito mga kapadyak sa Allen wrench na to, bukod sa bakal, is talagang matibay siya eh. At saka yung kulay niya talaga, maporma, kulay black. Yan. Tapos, ang kinagandahan pa mga kapadyak is meron na siyang parang lalagyanan para in case na ano, hindi siya mahuhulog agad eh. In case na dalhin nyo kahit saan, hindi siya mahuhulog. Yan mga kapadyak. At syempre sa maliit, simula man tayo sa maliit, uh, one point five yan. one point five, wala, di matanggal.
Di matanggal mga kapadyak. Yan. Medyo mahirap ma-, mga kapadyak matanggal. Kailangan gaganyatin nyo muna yun, oh. Gaganyanin muna bago ito. Yan. one point five mga kapadyak. Maliit. Yan, oh. Grabing liit yan. Di ko alam kung saan pwede ito gamitin eh. Yan. Sa malaliit na to na Allen wrench na ano, bolts. Allen bolts. At ayan nga, palaki yan ng palaki, which means pabigat ng pabigat. At mga kapadyak, recommended na recommended ko yung mga ganitong Allen wrench mga kapadyak. Bakit? Kasi tatagal talaga to, mga ganito. Quality kasi yung mga ganitong Allen wrench. Ito talaga yung hinahanap ko. Kasi hindi siya agad-agad mapupudpod yun dito. Yan o, kita nyo mga kapadyak. Yung ditong part na yan, sa may dulo niyan. Hindi, hindi agad yan mapupudpod. Kasi yung ibang mga Allen wrench mga kapadyak, napupudpud agad yun. Ang magiging kalalabasan nun, once na inaano mo yung Allen bolts dun sa mga Allen wrench na pudpud na, baka malustred. Baka malustred yung bolts. At ang maging cost nyo, hindi na matanggal. Kaya, ganito yung mga recommended kong Allen wrench. Mas maganda yung mga hiwalay-hiwalay compare dito. Yan. Ngayon, ito na. Ipagko-compare natin to mga kapadyak dito. Ang pa, ang tata, ano pala nito? Multi-tools. Bakit? Multi-tools kasi may mga Allen wrench na siya. Yan, Allen wrench, Allen wrench, Allen wrench, Allen wrench, Allen wrench. Tapos, meron siya ditong, yan, yung parang screwdriver. Yan, screwdriver. Ito, di ko alam. Yan. Yan. Multi-tools na to mga kapadyak. Kumbaga ten in one, mga ganon. Yan. I-compare natin mga kapadyak kung ano nga ba yung mas maganda. Ito nga bang Allen wrench na hiwalay-hiwalay o yung itong ten in one? Yan. Siyempre, unahin na natin dito sa multi-tools. Mga kapadyak, kung gusto niyo bumili ng Allen wrench, yung gusto niyo talaga pang matagalan, hindi ko recommended to mga kapadyak. Yan. Kasi katagalan mga kapadyak, kung makikita nyo, hindi na siya katulad nung dati na perfect pa yung polygon ata yung tawag dyan na ano, shape. Naging ano na siya, bilog na eh. Kumbaga na, napudpud. Napudpud siya. At naging kalabasan niya, loose thread. E di, pwede pa naman siya magamit. Papa, ano na lang, papahiwa yung loose thread. Pwede na siya. Pero kung makikita niyo mga kapadyak, ang bilis mapudpud. Yan.
Yan. Ito pa, yung malaki. O, ang bilis mapudpud, din, bilog na rin siya. Kumbaga, pag ginagamit ko siya mga kapadyak, kunyari sa mga bolts, ginagamit ko siya na ganun. Parang pag inikot ko, gumaganon siya. Hindi na siya kumakapit. Ang nagiging dahilan pa nun, kaya ganun, ang mangyayari is yung bolts ko, malulustred rin. Ang mangyayari, di ko na matatanggal yun. Yan. Ito ang disadvantage ng multi-tools. Pero ang advantage naman nito mga kapadyak, madali mo siyang gamitin eh. Yan, madaling dalhin. Yan, kasi nga, compact yung design niya. Tsaka hindi lang naman allen wrench ang meron dito. Yan, screwdriver rin mga kapadyak oh. Wow! Screwdriver. Tapos, di ko alam kung saan to eh. Yan. Di ko alam kung saan yan. At meron din dito mga kapadyak. Yan. Hindi ko alam yan kung saan yan. Ngayon, mga kapadyak, para sa akin, mas maganda to. Mas maganda to mga kapadyak. Itong Allen wrench na to, mas maganda to kaysa dito. Ayun nga, sabi ko nga po sa inyo, nalulustred agad ito. Compare dito, hindi nalulustred agad. Ayun ang kinagandahan dito sa mga hiwalay-hiwalay. Yan. Tsaka mas matibay siya compare dito. Kasi katagalan, naluwag to mga kapadyak. Naluwag yan kapag ginagamit mo. Pero pwede naman siyang ikot-ikutin. Okay lang yan. So ayun mga kapadyak, mas okay na bumili kayo ng ganito kaysa dito. Ako na po nagsasabi. Yan, mas okay to. Kasi ito talaga matagal bago mapudpod. Ito, mabilis. So ayun nga mga kapadyak, magkano po ba yung presyo nito ni Mactech U S A na Allen wrench? Yan, set na po yan. So nabili po namin to sa Quiapo ng one hundred forty pesos. O di ba? Sa halagang one hundred forty pesos mga kapadyak, meron ka ng Allen wrench na set na maganda na. Meron din dun mga kapadyak na mas mahaba pa kaysa dito. Mas mahaba siya. Mga ginagamit na yun sa mga motor. At ang presyo naman nun mga kapadyak is nasa two hundred fifty pesos. Pero pag bike lang naman, eto na, okay na to. Maganda siya mga kapadyak. Medyo may kabigatan, pero sulit. Sulit to mga kapadyak. Basta tama lang yung paggawa, ano, tama lang yung paggamit po dito sa mga Allen wrench na ganito. Kasi kahit naman po hindi ma, ano, kahit naman po matibay, kung hindi naman po maayos yung pagkaka ina-Allen wrench natin na mga bolts, eh malulustred talaga yung dulo nito. Yan. So ayun lamang mga kapadyak. Maraming maraming salamat po sa panonood. Ride safe po sa inyo and God bless po.